Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Gulat ka ba sa mga latest bill ng inyong kuryente ngayong buwan? Or halos himatayin kayo nang makita ang napakataas na bayarin sa inyong kuryente? Siguradong gamit na gamit na naman, parang ginawa sa'yo ng jowa mong pinaasa ka lang, charot. Ang inyong electric fan at aircon sa ngayon, patindi ng patindi ang init sa Pilipinas. Pero paano nga ba makakatipid sa kuryente ngayong summer season and at the same time hindi ka mahimatay sa heat stroke sa sobrang init ng panahon? Naglista kami ng mga ilang makakatulong na tips mula sa isang tipid tip sites para kahit paano'y makatipid tayo sa kuryente ngayong panahon ng tag-init. Una, shower tayo guys. Hanggang carry bells mga besh, maligo tayo ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw kung laging presko at malamig ang para laging presko at malamig ang feeling. Malilimitihan ang paggamit ng electric fan at aircon. Mas okay pa kung gagamit tayo ng menthol na shampoo o sabon para mas lalong malamig sa pakiramdam. Pero guys, konting shower lang ang kailangan dahil baka sa bill naman ng tubig kayo maloka ng bonggang-bongga. Linis-linisan, sipag-sipagan. Yan ang pangalawa, dalas-dalasan ang paglilinis sa aircon at electric fan para mas lumiit ang konsumo sa kuryente. Kapag kasi naggigitata at nababalutan na ng alikabok ang mga appliances natin, ay mas maraming kuryente ang nakokonsumo. Kung ayaw namang gumamit ng tubig, maaaring punasan na lamang ang electric fan at iba pang mga gamit sa bahay ng malinis na basahan. May mga bintana. Oh guys, kaya naman pala ang hot ng house kahit bukas ng electric fan ay dahil nakasara lahat ng inyong mga bintana. I-open nyo muna ang mga bintana sa bahay para makapasok ang fresh air para naman kahit naka-turn off na ang mga aircon at electric fan ay masagap pa rin natin ang sariwang hangin. Just make sure na isara ang mga bintana kapag binuksan na ang mga nabanggit na appliances. Pangatlo, get, get out! Kung wala namang gagawin sa bahay, mas mabuting lumabas na lamang muna. Hindi naman kailangan magpunta sa mall at gumastos ng bongga para magpahangin at magpalamig. Pwedeng magtungo sa park o sa malamig at malilim na lugar na malapit sa ating mga bahay kasama ang inyong mga anak at iba pang kapamilya, kapuso at kapatid.
Carry bills din namang itaon ang inyong pag-grocery sa tanghali hanggang hapon para makaiwas sa tindi ng init ng araw. Pang-apat, patayin mo na yan. Hanggat maaari, huwag nang gumamit ng ilaw sa bahay. Kung maliwanag pa, knows nyo na ba na sa bawat dalawang 100 watts na incandescent bulb na naka-turn off ng dagdag na 2 oras sa isang araw, ay makakatipid tayo ng mahigit 700 pesos sa isang taon. Pak na pak din ang paggamit ng mga natural light sa house dahil bukod sa tipid na sa kuryente, makakatulong pa din na mabawasan ang init sa alinsangan sa loob ng bahay. Panglima, tsugihin sa saksakan. Isa sa mga dahilan kung bakit patuloy na tumataas ang kuryente natin kahit pa feeling natin ay tipid-tipiran na tayo, ay may mga appliances na nakasaksak kahit hindi naman ginagamit. Isama na riyan ang mga charger na iniwan sa saksakan. Kaya naman ugaliing tanggalin sa saksakan ang mga gamit sa bahay kapag hindi ginagamit. Siguraduhin ding hindi agad maaabot ng mga bata sa bahay ang mga saksakan para na rin makaiwas sa panganib at disgrasya. Pang-anim, let it go, move on na. Kung may budget naman, i-let go na ang mga lumang kagamitan sa bahay na pinakinabangan ng mahabang panahon. Malaki ang matitipid kapag bumili at gumamit ng mga appliances na may energy saving function. Pangpito, nanlalamig ka na ba? Siguradong mababawasan ang bill sa kuryente kung nasa ideal temperature lang ang mga refrigerator at freezer. Ayon sa mga eksperto, kahit nasa lowest o normal level ay magpa-function pa rin ng bongga ang ref at freezer. Kung meron pa kayong gustong idagdag na kuryente tipids guys, mag-message lamang sa aking comment box. Thanks guys for listening and watching, and God bless all of us.